Ang halaga ng buhay ay hindi ibinabase kung gaano ka katagal mananatili sa mundong ito, kundi usapin ito kung anong maibabahagi mo sa bayan sa panahon ng iyong pamamalagi sa lupa. Parusang kamatayan? Ba't kakatakutan kung ayaw sa kasamaan? Hindi ito paraan ng paghihiganti, kundi ito ang pinakamataas na antas ng proteksyong panlipunan. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng isang hukom na walang sinasanto sa pagpapatupad ng batas. Isang ehemplo na nagpapatunay na minsan sa ating kasaysayan ay masasabi mong talagang nakapiring ang katarungan. Kinatakutan ng mapanggawa ng kasamaan at kinilabutan sa bawat paghatol dahil minsan ang nagwika na sa panahon ng kapayapaan at sa panahon ng digmaan, kailangan manaig ang katarungan. Ang kwento ni Judge Maximiano C. Asuncion o yung tinaguriang The Hanging Judge slash Hukom Bitay. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Panahon pa man ng mga mananakop, nagpapatupad na ng parusang kamatayan dito sa bansa na pinagbuwisan ng buhay ng marami sa ating mga bayani. Ipinapatupad dito sa iba't ibang paraan gaya ng garote, firing squad, pagbigti, at kung ano-ano pa. Pero nang magkaroon na tayo ng sariling pamahalaan, nanatili pa rin ang parusang kamatayan bilang parusa naman sa mga gumagawa ng mabibigat na krimen sa pamamagitan ng silya elektrika na ipinakilala sa bansa ng mga Amerikano. Maraming mga kilalang tao ang napaupo sa silyang ito ng kamatayan na nagbigay ng katarungan sa mas marami pang mga biktima. Dekada 70 nang lumakas ang bentahan ng silya elektrika dahil sa pagdami ng mga krimeng nagaganap sa paligid. Sa panahong ito, unang nakilala ang isang hukom na walang sinasanto sa ngalan ng pagpapatupad ng batas. Dahil aniya, kailangang manaig ang katarungan sa lahat ng oras na sa panahon man yan ng digmaan o kapayapaan. Siya si Judge Maximiano Asuncion, na minsan nang naging presiding judge ng Court of First Instance of Laguna Branch 2 na nakabase sa bayan ng Santa Cruz. Matinding humatol si Judge nung kanyang kapanahunan. Bitay kaagad ng bitay basta swak at naaayon sa batas na kanyang sinusunod. Ang isa sa pinakamalaking kaso na nahawakan niya sa Laguna